The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning.
Uy, merong ano.
May echo.
Oo, meron siyang uh, parang ano, out of uh, this uh, world na mga na audio. Brad?
Good morning, Ted. Morning, Angel.
Good morning.
Yan.
Okay, sige. So Brad Jeff, salamat na marami again at marami na nag-aabang nito si Kuya Al Mendoza, isa ka sa mga ano, isa ka sa mga kanyang iniidolo at lagi rin nag-aabang sa magandang balitang hatid ng iyong segment The Daily Brad.
Magandang Yes, Brad Ted. Marami rin nag-aabang ng mga kababayan ko. Unang-una, happy seventieth birthday. Brad Ted, ito siguro pangulo mo sa Santa Rosa Nueva Ecija chapter. Okay, ng mga super seniors. Tatay Ernesto Pagtalunan. Yan. Happy seventieth po today from Delin Garcia, na listener mo naman, Brad Ted, sa Israel. Yan. And of course, nag-speak po ako sa C L S U, sa Central Luzon State University. So lahat sila doon naka-tune in, Brad Ted, si Ma'am Celia, Joy Fernando, Lea Fernan Figelan ng um, Distance Open and Transnational University po ng, D, ng C L S U. Thank you so much. May malaking T V sila ron, naka-tune in. Nagpadala pa ng picture. Marami pong salamat. Isang linggo na po tayo nagtuturo uh, ng mga tamang panuntunan sa buhay. Kung maaalala nyo ng Lunes, uh, binigyan ko kayo ng bigger picture. Grabe yung lugar na hinihanda ni, ni Lord para sa ating mga anak niya, no? Sabi, no mind has ever conceived, no ears have heard. Talagang sobrang ganda raw po. Hindi mo mapip-, walang words to describe yung heaven, alright? Hindi, hindi kaya ng mga vocabulary natin. Kaya, <clears throat> something to look forward to. Kaya sabi natin noong Martes, we're blessed dito sa lupa to be a blessing to others. At nung Wednesday nga, may warning tayo sa mga greedy at mga sakim ng mga tao, no? At sabi natin kahapon, yan kasi kalakaran sa mundo at wag ho tayong aayon dyan, okay? Pero sasabihin ng iba, Brad Ted, o Brad Jeff, na, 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 ano na ako, nako-convict na ako eh. Pero ang hirap sundin ba? Ay, kayo po ba'y nakikinig sa akin since October, uh, five, twenty twenty at parang feeling mo, madali pakinggan, <laughs> mahirap gawin, ano? Of course, sino ba sabi madaling, madaling gawin yung mga kalakaran ng Diyos, di ba? Nakasanayan ka, kasi po natin yung baluktot na pamamaraan at uh, kung ikaw'y tatlumpung taon na ngayon, di ba? O kwarenta o singkwenta, parang ang tagal mo ng habit siya ng lifestyle, yung baluktot na pananaw, baluktot na kalakaran, parang ang hirap. Kaya nga sabi sa isang Proverbs, huwag mong masamain kapag tinatama ka ng Panginoon upang ituwid ang iyong pag-uugali. Kasi sabi niya sa Kawikaan tres dose, pakita mo Seth, sapagkat itinutuwid ng Panginoon ang ugali ng kanyang mga minamahal. Katulad ng ginagawa ng isang ama sa kanyang anak na kinalulugdan. Kung kayo po ay nakakatanggap ng correction from the Lord, okay? Kung kayo po ay nakakatanggap ng rebuke from the Lord, Matuwa ka kasi ibig sabihin dito, sabi niya, ika'y minamahal ng Diyos. Parang ama sa langit kasi siya ay ating Father in heaven. Parang isa ama, ako po'y ama ng dalawang babae, I have two daughters. Uh, pag may baluktot silang pamamaraan, may plano ako sa buhay nila pero baluktot yung landas na nakikita ko, uh, I have to correct them. Otherwise, hindi ko sila mahal. Tama? Naglalaro na ng electric fan, papasok yung kamay. Ay, ang cute naman. Sige anak, ipasok mo pa ako. <laughs> Ah, hindi ba naubusan na yung daliri? No, no. If you love them, you will correct them. And minsan po, hindi ma, hindi siya masaya. Okay? Parang walang uh, rebuke or correction na ma- masarap. Pero in the end, it will produce in us a longer benefits, a bigger benefits. Kaya po, kung ikay ngayon ay nasa kalagitnaan ng conviction, mukhang tama yung sinasabi ng salita ng Diyos, ha? Matuwa ka po dahil ang Diyos binibigyan ka pa ng conviction. Yung mga halang na kaluluwa, hardened criminal sa tinatawag, hardened heart. Nako po, siguro sabi ni Lord, bahala kayo sa buhay nyo. Ilang beses ko na kayong kinoconvict, ayaw nyo. Pero ikaw po ngayon na nasa kalagitnaan ng crossroad, gagawin ko ba itong masama o yung tama? Matuwa ka. Ang Diyos ang nagbibigay sa'yo ng pagkakataon. Dahil unang-una, mahal ka niya. At pangalawa, gusto kanyang maging anak at kalugdan ang kanyang mga gawa. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil hindi mo kami hahayaang mapariwara. Any loving father will always do his part para i-correct if needed be, talagang masaktan sa pamamalo para lang mabigyan ng, uh, ng, ng pain. Kasi Lord, pag walang pain, akala namin ang buhay ay laging it's all about us. But Lord, this is a fallen world. Hindi lahat maaayon sa amin. Kaya kailangan i-correct ang aming mga landas. So Lord, salamat po sa iyong pagmamahal na nagtutuwid sa aming mga paling na kalakaran. At Lord, nawa ang mga nakakarinig ngayon na nasa kalagitnaan ng crossroad, ituwid niyo po ang daan nila at magpaubaya sila na Lord, have it your way. Your will be done in our lives. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, muli po maraming maraming salamat po sa araw na ito. Sa muling pakikinig ng magandang mensahe at balitang hatid ng The Daily Brad, we continue to pray para po sa pagmimisyon ni Brad Jeff Eliscopides. Lord, alagaan niyo po siya lagi. At alagaan po ninyo ang lahat ng aming tagapakinig na ngayon po ito lamang ang inaabangan na segment. Dahil ito nga rin po ang pinakamahalaga sa lahat, ang mensaheng hatid ng The Daily Brad. Lord, sa lahat po sa amin na naharap po sa kung anuman pong pagsubok sa buhay, we trust in you, we believe in you, kayo na po ang bahala sa amin. In Jesus' name we pray, Amen. Amen.
Amen.
Dami nag-aabang nito ha, si Violet Lozada, yan, si Inang Esther Perez, ah, si Nanay Ining Tolentino, and of course si Ma'am Aida Chua habang nasa Baguio, ito rin pong inaabangan niya lagi na segment The Daily Brad. So Brad Jeff, meron kang anunsyo para sa iyong mga, again, uh, sa Sunday na iyong event diyan sa Nalimutan ko tuloy yung hotel.
Fairmont, Fairmont Hotel.
Oo, sa Fairmont Hotel in Makati. Go ahead, Brad.
Brad Ted, mamaya muna, gagamitin ko muna yung console mo, yung table mo. Okay, nandyan ako sa, sa studio mamayang alas kwatro po. Kasama natin si Cheryl Cosim sa Sagot Kita.
Mm-hmm.
Maganda yung topic namin ni kapatid na Cheryl about, uh, idolatry. Paano ma-overcome to so that we can experience true worship. Yan po. Mamaya po yung alas kwatro, sa Sagot Kita Facebook channels ni, uh, kapatid na Cheryl Cosim.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sa Sunday nga, Brad Ted, kung libre naman po kayo, uh, maganda kung dumating po kayo ng mga nine thirty para we can have coffee sa, uh, sa second floor po ng ballroom ng Fairmont Hotel in Makati.
Mm-hmm.
Tabi lang po yan ng Landmark. Ako rin po yung magpipreach this Sunday sa Rebuild City Church where I am one of the pastors po. So alas diyes po yan yung aking start ng service. Ayan, Brad Ted.
All right. Sige. So, uh, we'll catch you again on Monday, Brad Jeff. Have a good weekend. So, Angel, say uh, goodbye kay uh, Daddy uh, Jeff Eliscopides.
Daddy. <laughs>
Dito lang. Kuya, pwede na kuya.
Oh, kuya, kuya, oh, kuya, Kuya Brad Jeff. Oh, 'di ba? Kuya na Brad pa. Maraming salamat po sa inyo and uh, have a great weekend.
Salamat, Angel. Ano? Ah, last na lang, Danica Trinidad ng Topper Salon kahapon.
Mm.
Naku, nanonood din kay Ted mula pa nung, ah, Hoy Gising.
Toppers? Ano daw? Toppers?
Aba.
Oo, hindi, Toppers. Nagulat ako, Brad Ted.
May toppers pa ngayon?
Hoy Gising pa lang, fan mo na to.
Hindi. May, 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 may toppers pa ngayon? Toppers? Meron pa?
Hindi, Topper Salon. Nandito lang sa loob ng village namin.
Ah, salon.
Kasi
Ah.
Akala ko yung patahian.
salon. Sabi ko,
<laughs> Hindi ko na ano.
ay, iba yung Brad Ted, doon ka nagpapatahi ng mga Amerikana mo yata nung araw.
Oh, hindi. Eh, hindi, akala ko nung ano, nung uso pa yung gabardine.
<chuckles>
Hindi ko na inabot.
Ah, oo. Ah, okay.
Hindi makarelate.
Ah, hindi oh.
<laughs>
<laughs> Hindi nga.
Si Mano, si Sir Totoy lang, si Kuya
Hindi makarelate.
Ah.
<laughs>
Totoy yata.
Oh, sige. So, salamat po na marami, ha. Thank you. Thank you very much.
Oo.
All right. Brad Jeff.
Salamat, Ted at Angel.
Mm.
Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Serving the people, Brad Jeff Eliscopides on a Friday morning.
Ayan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.